Napaka-blessed mo. Alam mo ba yon? Maniwala ka man o hindi, you are so blessed. Maaring sabihin mo na kapos ka sa pera, marami kang utang. Pero alam mo ba na hindi sukatan ang pagkakaroon ng maraming pera para masabi na ikaw ay blessed? Nandiyan ang pamilya mo sa tabi mo na nagmamahal at sumusuporta sa iyo. May kinakain ka sa araw-araw. May mga kaibigan ka na tumutulong sa iyo. May bahay ka na tinutuluyan, sarili mo man o nirerentahan. At ang mahalaga, buhay at healthy ang pamilya mo. Kaya claim mo na blessed ka. Marami tayong blessings na natatanggap sa araw-araw pero hindi natin ito nakikita o napapansin dahil nakafocus tayo sa konsepto na ang pagkakaroon ng maraming pera ang sukatan para masabi na blessed ka. Siyempre, mahalaga ang pera. Mabibigyan natin ng magandang bukas ang ating pamilya at mas makakatulong tayo sa maraming tao. Pero tandaan mo, hindi lahat ng blessings ay puro pera. Kaya always be grateful.